Eh, parang masaya na, parang hindi. Kasama natin si Jinyo. Saka si Raider. Pira! Yeah! Oh my, oh my yes! Ooh. Sarap sa mata, no? Exciting to, may truck. Dito ka magre-review?
Pwede, sana eh. Kaso wala akong reviewer.
Skyranch. So guys, andito kami ngayon sa Marcos Mansion. Pumunta kami rito para maghanap ng mga gagamba. So yon guys, andito kami sa McDo Circulo. Sumilong lang muna. Naulan eh. So okay lang na gabihin kami ano, kasi night ride to eh. Yun. Yung mga kasama ko, yan oh. Yun, sila oh. Yun. Yun. Yung angkas ko andito. Eh, parang masaya na, parang hindi.
Ano yan?
<laughs> K- K-pop.
K-pop yan, guys.
Ah, palagpasin lang muna natin yung umahadlang sa ating kaligayahan. So mas maganda to ngayon kasi alam naman natin yung Tagaytay, napakalamig, tas ganito pa yung weather, no? Oo.
Unforgettable.
Ayun. So ando yung mga motor namin. So antay-antay lang guys. <clears throat> Excuse me po.
Wala ka na maiwan.
So yun guys, hindi naman tumila talaga yung ulan, ng ambon na lang. Gora na tayo papuntang Tagaytay. Kakain daw muna kami doon sa may uh, K O R. Then saka tayo mag-iikot-ikot sa Tagaytay. Yun, kasama natin si Jinyo. Saka si Raider. Alright. Oh, parang wala na eh. <laughs> Hindi, meron, ambon na lang. So yun guys, kung gusto mong sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe. And click mo na rin notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. Chill ride lang naman tayo kasi alam mo naman, si Jinyo may angkas. So ayun guys, no, first time natin ngayon na mag night ride dito sa Tagaytay. Wala lang, trip lang. Ma maiba lang. <laughs> Paakyat pa lang tayo dito sa Marcos Mansion. Dito madilim talaga to dito eh, no? Walang ilaw. Mga forty minutes din kaming nagtambay doon sa McDo kanina. <laughs> Nagpatila. Hindi naman natila. <laughs> Okay, Rough Road Gaming.
Sa four kaya kaya?
Dito sa kanan, mababaw.
Ako pa ba?
Ha?
Yeah.
Yung mga ganitong ulan, no? Yung inday-inday lang. Ito yung nagpapadulas dito eh. Wah! Hala! <laughs> Mira! Tignan mo, Bryce, hindi ganong basa dito yung ano, lupa, no?
Pawin muna eh.
Sa bagay.
Guys,
Ha?
Kagalit yung mga
<laughs> Oh, dito maliwanag guys, maganda rito mag ano, mag-ride. Oo. Bira! Bira! <laughs> Woo! Lamig! <laughs> Mamasa-masa yung kalsada. Medyo malakas dito yung ulan guys. Ito na ang mahabang ahon. Ang dilim dito, no? <laughs> Diretso ra basod. Yeah! Ang ganda ng ambience dito kasi maliwanag. Ados. Alright. Doon kami sa dulo kasi uh, maluwag. Oh, maraming bakante. Oh. Alright. Nag-aantay na lang ng uh, order. Bubulalo kami dito. Lamig. Naghubad kami ng jacket para ramdam na ramdam namin yung lamig dito. Ayan. Ayan, oh. Kumusta nga ahon?
Goods.
Goods.
Talagang, ah, full gas!
<laughs> Mapipigtas na daw yung silinyador eh. Ayan ah, yung bagets namin dalawa. At syempre, yan ah.
Max speed twenty-nine.
Yung pogi natin kasama, no?
Yung, buksan-buksan ko.
Alright. Ayan guys, ito yung order namin, no? Oh, buksi, buksi.
Yes! <laughs> Yan guys, bulalo muna tayo ngayon ha.
Eh, tingnan natin kung may ano. Baka naman walang laman.
Baka puro ano yan, noodles.
Baka walang laman eh.
<laughs> Yan, may mais, may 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 sitaw, saging,
Puro mais. May saging. Bilo, bilubit.
Sure agad.
repolyo.
Ay, ito masarap.
Ando, ando sa ilalim, ando sa ilalim.
Ah!
Oh my. Oh my shit!
Yan, goods ako that.
Ay!
Oh!
Hati-hati
Okay, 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 okay.
Sorry. <laughs> Alright. Ano yan? Super bulalo. Dito lang yan sa Ados. Yan. Ados, hapagkainan.
Bul bulalo tayo sa malamig na panahon.
Yeah.
Okay.
Lord, salamat po sa pagkain na binigay niyo. Naway makapunta po kami ligtas tsaka makauwi po ligtas. Yun na po. Sa ngalan po ninyo. Amen.
Mm. Alright guys, tapos na tayong kumain dito sa Ados Hapagkainan. So akit pa tayo ngayon ng Tagaytay. Crosswinds Coffee Project. Crosswinds. Diretso na tayo. Alright guys, here we are at Tagaytay City. Ooh, sarap sa mata, no? Pag maliwanag. Time check, alas otso. Grabe yung ano, no, fog, no? Musok. Oh, may mga pailaw na dito, oh. Picture tayo sa may nasugbo. Right? Punta naman tayo ngayon ng uh, Fantasy. Exciting to, may truck. Sa gabi, advantage pag alam mo na may salubong. Kasi yung ilaw nila.
Parang na-miss ko tuloy. Uwi Masbate. Tas gabi. Okay, andito na tayo sa Lemery. Dito maliwanag, no?
A few moments later.
Alright. Bumalik na tayo, pauwi na. Ay, may tatambayan din tayong ano. Doon sa ma malapit sa may Skyranch daw. So madilim dun guys sa Fantasy World, no? <laughs> Sarado na kasi yon. Papagas lang tayo guys. Ayun guys, nagpagas lang kami dito sa Petron. Then pabalik na tayo ng Tagaytay. Na-miss ko yung pagbiyahe ko ng Masbate na gabi. Kasi magpupuyatan kayo doon sa kalsada, no? Kakamiss kaya yun. <laughs>
A few inches later.
Ha? Daming tao ah. Okay, Bryce, strawberry.
Buti ganun.
Ito latte oh. Di dito ka magre-review?
Pwede, sana eh. Kaso wala akong reviewer.
Oh, wala. Di dala. Kasunod dadalhin. Dadalhin sa ride. Ayan guys, nakapagkape na kami dito sa Cars Bikes Coffee. Kape Mo To. Alright. Skyranch naman tayo. Alright. Andito tayo sa may, uh, ano ba to? Skyranch. Alright. Skyranch. So ayun guys, tamang picture lang dito sa malaking kamay. Siguro kaninang alas diyes, ah, pinatay na yung ilaw nitong Ferris wheel. Kasi mga ten oh five kami nakarating dito eh. So ayun guys, papauwi na tayo. Sarap magagala dito, ang lamig. Hindi man lang makaramdam ng lagkit sa katawan. Aray! <laughs> Isa na namang gala ang ating nagawa nitong gabi. Isang uh, pambihirang uh, gala. So yun guys, papauwi na tayo. Hopefully nag-enjoy kayo sa ating pamamasyal dito sa Tagaytay, sa ating pag-iikot.
At kung nag-enjoy ka, paki-like, share, and comment below. At syempre, kung gusto mong sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So kaya, see you next ride and ride safe! So guys, andito kami ngayon sa Marcos Mansion. Pumunta kami rito para maghanap ng mga gagamba.
No is not in her. She's a